Aries, ang puso ko at isipan ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number seventeen at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number seventeen, number twenty-three, number thirty, number thirty-four at number five, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number two, number one at number six. Taurus, ang puso ko at isipan ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number ten at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number seventeen, number thirty-three, number twenty-five, number eight at number forty-five, gabay ng sikat ng araw, at sa three-digit number games ay number four, number one at number three. Gemini, ang puso ko at isipan ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number nineteen at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number forty-one, number fifteen, number thirty-six, number three at number nineteen, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number two, number five at number four.
Cancer, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number ten at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number forty, number twenty-five, number twenty-one, number nineteen, number eight at number thirty-four, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number four, number five at number one. Leo, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number nineteen at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number thirty-five, number eighteen, number ten, number thirty-one at number four, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number one, number five at number four. Virgo, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number eighteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number ten, number twenty-five, number eighteen, number thirty-one, number forty-two at number nine, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number six, number one at number five. Libra, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number fourteen at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number thirty-one, number fifteen, number eight, number forty-one at number ten, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number three, number five at number six.
Scorpio, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot, na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number seventeen at number nine, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-four, number eighteen, number thirty-one, number ten, number forty at number twenty-nine, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number six at number four. Sagittarius, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot, na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number seventeen, number forty, number twenty-three, number thirty-five at number thirteen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number five at number six. Capricorn, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot, na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number ten at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-five, number ten, number thirty-one, number sixteen, number thirteen at number forty-two, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number four at number five. Aquarius, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot, na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay. At sa two-digit number games ay number seventeen at number sixteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-three, number thirty-one, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-eight at number sixteen, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number one, number four at number three.
Pisces, ang puso ko at isipan, ay nagpapatulo ng aking mga luha pag ikaw ay aking naaalala, at natatakot na baka ako ay hindi mo mabigyan ng pagtanggap, aking minamahal, ang sasabihin ko sa iyo na ikaw ay aking pinakamamahal, na ikaw ang aking pangarap na makasama sa habang buhay, at sa two-digit number games ay number seven at number sixteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number nine, number sixteen, number twenty-four, number forty-seven at number thirty-one, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number four, number one at number six.